Inilunsad ngayong araw ang Pamilya ng Pulis P N P Family Day na layong palakasin ang relasyon ng mga pulis sa kanilang pamilya. Yan ang sentro ng balita ni Bien Manalo.
Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Ligtas ka.
Ito ang tiniyak ni P N P Chief Police General Francisco D. Marbil sa paglulunsad ng Pamilya ng Pulis P N P Family Day ngayong araw sa Camp Crame, Quezon City. Sa kabila ng hirap at peligro sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan, mahalaga na pagtuunan ng pansin ang pagkakaroon ng matatag na ugnayan at relasyon ng bawat pulis sa kanilang pamilya.
Every time we go out in the field, talagang delikado and we don't ano, we don't realize na yung mga pag-aalala ng pamilya natin. Pagka masaya po yung mga pamilya, maganda ang trabaho.
Bukod sa pagpapalakas ng relasyon sa pamilya, layon din ng naturang Family Day na mapababa ang bilang ng mga pulis na nasasangkot sa katiwalian.
Sa pamamagitan nito ay uh, hindi lamang natin mapalakas ang ating uh, ugnayan sa ating mga komunidad, ating mga mamamayan, kundi mapababa din natin ang uh, bilang ng mga kapulisan natin na natit- nagkakaroon ng katiwalian o nasasangkot sa mga maling gawain.
Masaya ring inanunsyo ng P N P Chief ang pagbibigay ng Health Maintenance Organization o H M O card sa mga pulis. Ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ng H M O card ang mga pulis.
We give them yung card po so, so they can go anywhere. Basta accredited po yung uh, establishment.
Bukod sa usaping pangkalusugan, prioridad din ng bagong administrasyon ng Philippine National Police ang pagbibigay ng legal assistance. Saklaw nito hindi lamang ang mga active police, kundi maging ang mga retired police na may mga kaso habang nagsasagawa ng operasyon.
Meron po tayong uh, one of the financial institutions, uh, pinakausapan ko to provide po ng mga uh, law firm sa mga region sa tutulong po sa mga pulis natin.
Pinilahan naman ang mga inihandang booth na nag-aalok ng mga libreng pagkain. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.